Good evening dyan sa Pinas, guys. Dito alas 3 pa lang. Magkakape tayo. Kasi magpa-plancha ako ngayon ng... Lagyan natin yung ano, Greatest White. Inuunti-unti ko lang. Feeling ko yung ano, yung Greatest White ngayon, hindi na siya masarap. Alam mo ba yung ininom ko sa Philippines, Greatest White? Ngayon ang iniinom ko na ito. Nescafe 2 in 1. Kasi wala siyang sugar. Then, kuha tayo ng bread. Yung chocolate croissant. Croissant. Hindi ko alam kung paano pronounce yun. So, magkape tayo, guys. Ito na naman tayo sa kape. Kanina nagkape na eh. Okay lang yan. Yan lang talaga ang ano natin eh. Ito lang ang buhay natin ng kape. Gusto ko mag-gym. Pero, di ko sure. Alam nyo guys, pag naglagay ako ng kape, wait lang ha. Gatas. Konti lang. Tapos, i-ano ko ulit. Ilagay ko sa heater. Ay. So, ayan. Tapos may tinapay tayo. Para sa atin din. Kasi ano lang siya. 11 mahigit. Sa atin, ano, nasa dalawang balot yan, ah. 165. 165, guys. Huwag natin masyadong initin. Ay! Init. Init, tapos papalamigin. Hindi ko rin kasi maiinom yan. So, ito yung ating kakainin ngayon. Magpaplantsa ako, tapos, alas 3 pa lang naman. Ay, mag-alas 4 na rin. Ay, hindi. Magpaplantsa, tapos, i-prepare na naman tayo ng pagkain sa para bukas. Pero chapati. Chapati ang lulutuin ko. So, masyadong mainit yung kape natin, guys. Para magbawas-bawas ng sobrang init. Magbawas-bawas ng ano. Wala man lang talaga siyang ano. Magbawas-bawas ng init. I-mix natin. Daming tapon. Yun ang mahirap pag nagganito. Pag hindi ka perfect na magganito, matatapon. Hugasan na naman.
Mainit pa rin siya guys. Kahit na minix, mix, mix. Ay, hindi ko talaga siya maiinom. So ayan, nag-aantay na lang ako para mag-plancha. Kaya, ubusin naman natin to. Chocolate, dapat pala yung pinili ko. Ano? Ayun na naman yung pusa. Para maalaga ko ng pusa. So magkape-kape muna tayo. Kahapon, maaga si Sir dumating. Alas 6. Tapos na ako magluto. Tapos na umuwi. Alas 8, alas 9. Pinakalik niya alas 10. 9:13, mga ganun. Dadalhin ko to dun sa planchahan sa room ni Ama. Kasi kung antayin ko itong lumamig, wala. Anong oras na tayo makaplantsa? Ayan guys. Di pa ako tapos magkape. Pero pumunta na ako dito kasi anong oras na. So magpaplantsa ako. Kaso, ang problema ko, hindi talaga ako guys marunong magplantsa masyado. Kaya, ang palantsa ko is basta na lang. Ang importante, hindi siya masyadong gusot na gusot. So ayan. Tingnan nyo naman. Itong damit na to, galing to sa US, dala ni Sir. Plantsahin ko. Ilang piraso to na ganito gusot. Alam ko na kung sino may gawa nito, si Ma'am. Sinalpak lang yan. Ganyan si Ma'am maglagay sa luggage para daw kasya. Sabi niya ganun. Plantsahin lang natin ng medyo konti. Pero kasi, kailangan ko isprayin. Saglit lang guys, hanapin ko yung ano, inom muna tayo ng kape. Hanapin ko yung pang-spray. Tapusin ko muna ito. So ayan guys, nakabihis tayo kasi mag-walking ako. Nag-message na ako kay sir, mag-walking ako. Kasi grabe na guys, ang ating taba. Minessage ko si sir, sabi ko mag-walking ako. Di pa nag-reply, pero okay na yun. Kasi, wala na talaga guys, kailangan na natin magpunta sa gym. Kahit warm up, warm up lang. Ang kalat ng kwarto ko. Hindi pa na ako naglilinis, hindi pa na ako nag-iimos. So, punta tayo dito sa CR. Ang daming sabit-sabit. Kunin natin yung ating pangmalakasang sapatos. Magsapatos tayo guys. Sapatos muna tayo guys. Bago tayo maglarga. Mamadali ako kasi magluluto pa nga ako. Ay, start na muna naman tayo ng warm up. Konting ano-ano lang. Exercise lang hanggang sa masanay naman ulit yung ating katawang lupa. So, let's go guys. Hindi na ako nagmedyas.
So, wait lang. Nakapokus sa mukha. Pag-spray muna tayo ng pabango. Hindi na ako nag-toothbrush. Nag-toothbrush ako kanina pero ngayon hindi. So, yun, tama na yan guys. Punta tayo ngayon guys. Nakabihis na tayo kasi punta tayo sa ano, sa gym. Alam nyo naman, oh. Masyado nang malaki ang ating puson-puson. So, ayan, may bitbit na naman tayong para sa pusa. Ayos na to, nag-spray na ako ng pabango. Nakasapatos na rin ako guys. Ayan. Ang dumi-dumi ng aking kabayan. So, ilak natin ang ating pinto. Ilagay ko muna kayo dito. Yan lang kayo. Yan lang. Yan lang. Huwag nyo nang tingnan yung aking ano, puwit. Yan lang talaga. Hep! Yan lang kayo guys. I-lock natin ang ating pinto. So, tara na. Mag-gym tayo. Kahit warm up lang. Ilagay natin yung ano. Nakalaba na ako. Mamaya ako yung pipinawan. Mamadali ako kasi. Dapat makabalik lang din ako mga alas 5. Mga 5:30. So, ayan. Dito na tayo sa... Ito. So daw sabi naman binili niya ito maliit pa. Tapos, ito binili namin. Ito yung malaki na parang, ano yung pinang-ano sa pag nag-graduation yung mabango. Kasi ito nga oh, blessing kasi nag-ano na siya, namulaklak na siya. Ayan. Ito, bagong bili. Ito yung violet. Mabango din siya. Ayan oh. Ayan guys. Namumukadkad na. Ito, yung puti. Ang bango din. Kaso, ewan ko ngayon bakit hindi. Ang lamig kasi ngayon guys. So, labas na tayo sa gate. Punta na tayo. Hindi ko na minessage si Ate Ann. Alam mo, sabi ko sa inyo kato, mga bulaklak ko. Ay, ngayon naglalabasan ng mga bulaklak na yan. Sa umaga. Naku po. Wala. Hirap na hirap akong maghanap ng ano dyan. Bulaklak. Alas 5 na. Ay, alas 6 na, mag alas 7. Hindi pa rin lumalabas ang bulaklak na yan. Kaunting-kaunti lang, saka maliliit. So, ayan. Papunta na tayo doon, guys. Sa gym. Ayan, oh. Di ba? Bakit yung aking video ay sobrang, ano, yung parang, tawag nito, malikot. So, ayan. Ito yung ating, ito, Pilipina din ang nandito si ate, kapitbahay namin. Yun yung nakausap ko rin siya one time. Tapos, kanina nakita ko siya. So, ayan guys, no? Punta tayo na doon, maglakad. So, thank you Lord kasi ano, kapag isip na akong mag-gym, kahit pa warm up lang, kahit kunting oras. Kasi talagang hindi maganda. Kailangan talaga mag-gym kasi the more na hindi ka mag-gym, the more na grabe ang kakain mo. So, mag-ano na tayo. Patayin ko muna to guys kasi may tao.